Okay po, alam niyo po ba, natutuwa po ako, nabless ako doon sa mga balita <laughs> na talagang yung conversion, alam niyo yung conversion ng maraming tao. Ito po mga taong ito ay nasa isang malaking religion, no? Ayaw ko po nagbabanggit kasi ng anything here. Ito po ay mga nasa malaking religion sila. At alam niyo kung paano po sila na-convert kay Lord Jesus? Sa panaginip. Tapos, nagpapakita na mismo si Jesus sa kanila. Yung isa naman, ang sabi niya, I met the Messiah. Di ba? Oh, nakita niya si Jesus. Ayan ang style ni Jesus ngayon, nagpapakita na siya. So, I believe in that. Kasi talagang <laughs> maraming tao ngayon nakakakilala na sa Panginoon. At may sasabihin ako sa inyo, isa po yung senyales na nalalapit na nga pong talaga. No? Okay, ewan ko, kakabahan ba ako? Ade, ba't kakabahan? I will see my Jesus. I will see my Lord. Di ba? Anong una niyong gagawin pa nakita niyo si Jesus? Comment nga below. Ako magmamano ko. Pamasko ko po. <laughs> Sabi ni Jesus, eto 1,000. Di ba? 1,000 love. Unlimited love. Hindi lang mano, yayakapin ko ang Panginoon. Lord, salamat po. Tapos sasabihin naman niya, no anak, salamat sa iyo. Sasabihin niya sa akin. Bakit naman po, Lord? Bakit po, Lord Jesus, nagpapasalamat ka? Dahil tinanggap mo ang libreng alok ng kaligtasan. O yun, di ba? So, marami exciting eh. Akalain nyo, nagpapakita na si Jesus mismo. Ano? Talagang sa panaginip. Yung isa raw, hindi panaginip. Talagang naglalakad siya sa hallway. Nandun na si Lord. Then nakita niya, parang nangyari kay Pablo. Talagang ano na. Tapos, ewan ko. Alam nyo, marami akong gustong sabihin sa inyo. Hindi ko mag-gets yung tamang word. I cannot grasp the exact word. Yung panahon, ang kulimlim. Sasabihin nila kasi may bagyo. No, maski walang bagyo, iba yung panahon na ngayon. 10 years ago, mag-adjust tayo. Ibang-iba na po yung panahon. The time is coming. Come on, come on, come on. The time is coming. Preach Jesus. Preach the gospel. Sabi nga ni China Phillips Baldwin, ang isa sa very anointed woman of God, ha? Panoorin niyo yung California Preaching. I highly recommend her, no? Sabi niya, I don't want Jesus to come. Kanya, as of now. <laughs> As of now, kala naman niya. I still have many relatives who are unsaved. O, kita mo yan? So I really have to double time taking the gospel to them. Kasi yung iba daw doon, sinera niya na, dinededma raw siya eh. Pero pag nag-rapture na, sila ang nadedma. Yung mga nagdedma kay Jesus ngayon sa church age, sila ngayon ang nadedma pag na-rapture na.
Dead na dead talaga. Dahil meron silang mamimit na karismatikong tao. From there, makinig po mabuti, from there, lalabas na yung nagbibigay ng solusyon na sinasabi nila. Taga mid, ano, sorry, taga revive Roman Empire. Taga UN, no? Yan na po yon. Very karismatikong Europeano na tinatawag nating Antikristo. Mangyayari po lahat ng yan. Okay. For the meantime, tuwang-tuwa ako dun sa nag-a-appear na si Lord Jesus eh. Kumbaga, bulagaan ng gano'n. Ay, hindi naman siguro gano'n. Hindi naman po siguro gano'n. Jesus is very lovely. Oo. Jesus is very lovely. I mean, may something sa person daw niya na ano. Pero alam nyo, sa lahat daw ng pinag-apiran, ang sabi, hindi mo gaano makikita yung detalye ng mukha niya. Hindi, you cannot, yeah. Kasi, nakita nila yung glory talaga eh. Ibang klase eh. Di ba? So sa Biblia, wala kang makikita na ang itsura ng Panginoon ay ganito, ganyan. Ang alam lang natin, bata siya, 30 years old yung start ng ministry niya. Namatay siya, 33 years old, di ba? So, yun. You will see a 33-year-old man pagdating natin sa langit. Pero hindi na po siya sakop ng time, wala po siyang age. Pero yun po yung itsura niya, kung ano yung, di ba? Itsura niya nung nabuhay siya rito sa lupa. Glorified nga lang ang siste. Ganun pa rin, di ba? So, ito na po. Ito na po. Nagpapakita na po si Jesus. I hope doon sa mga matitigas ang puso, pagpakitaan na rin kayo ng Panginoong Jesus. Bye-bye.